Hindi na tayo nagtataka dyan. Talagang mataas ang rating niya kahit anong takbuhan niya. Malalim ang tin- Malalim masyado ang tinanim ng dating Presidente Duterte.
Yes.
Magandang araw at ito po ang ating panibagong update mga kababayan. Walang kupas talaga, no, ang tiwala at suporta ng taong bayan kay dating Pangulong Digong. At uh, baka sa ngayon ay doble na nga ang uh, tiwala sa kanya dahil obviously mga kababayan po natin, dismayado ang uh, mga Pilipino sa pamumuno ngayon ni Pangulong Marcos. Alam naman po natin na halos lahat ng kanyang pinangako eh mukhang wala pang natutupad mga kababayan po natin. Okay, so sa survey na pinalabas nitong Pulse Asia Incorporated, uh, inilabas niya nga yung top twelve mga kababayan po natin kung posibleng ganapin ang uh, eleksyon sa pagka-senador. Sino-sino nga ba ang iboboto at pipiliin ng taong bayan, kumbaga pinagkakatiwalaan, dahil marami ng mga politiko na nakaupo ngayon sa Senado o sa Kongreso ay sira na ang tiwala ng taong bayan. Siyempre, nanguna pa rin si dating Pangulong Digong at pangalawa itong si Secretary Erwin Tulfo at ngayon ay Congressman ng A C T Teachers Party List, si Doc Willie Ong. Nako, ng pangatlo pa ito. Uh, malakas talaga itong si Willie Ong mga kababayan po natin. At pang-apat, itong si Christopher Bong Go. Uh, ang uh, panglima, nakapasok din itong si Imee Marcos, Senator Bato de la Rosa, pang-anim, Vicente Sotto, pang-pito, si uh, Isko Moreno, uh, pang-walo, at si Ping Lacson ang uh, pang-siyam, si Leni Robredo nakapasok pa. Uh, actually mga kababayan po natin, hindi tayo uh, supporter ni Leni Robredo, pero nakita natin may solido itong ano eh, may solid supporter ito eh. Ang uh, bumoto sa kanya sa pagka-presidente, mukhang hindi pa rin nagbibitiw. Ha? Kasi alangan naman magtitwist sila, suportahan nila si Pangulong Marcos ngayon, eh, nakita naman nila na ang daming kapalpakan na nangyayari sa administrasyon ngayon. At nakapasok din itong si Secretary ng Department of National Defense na si Gibo Teodoro, siyempre dahil uh, malakas ang isyu ngayon sa West Philippine Sea at uh, lagi itong nagsasalita. So isa rin yan siguro sa nakikita ng taong bayan na mukhang karapat dapat maging uh, senador dahil nakita nilang nagtatrabaho, at si Pia Cayetano. So kung gaganapin ang eleksyon o, o mga kababayan po natin, ay ito ang napili ano ng ating mga kababayan. Bakit si Pangulong Digong pa rin ang number one at nangunguna, uh, mga kababayan po natin? Dahil alam po natin na ang serbisyo talaga ni uh, Pangulong Duterte ay solido at ang kanyang uh, pinapangarap lamang ay maserbisyuhan ng taong bayan para sa kanyang pamilya, para sa kanyang sarili. Wala na, <laughs> mga kababayan po natin. So, titingnan nyo naman kasi pag upo niya pa lang, bumanat agad sa kanyang pangako na war on drugs.
Lilinisin ang kalsada kung hindi niya man natapos dahil nga sobrang dami, at least na-minimize mga kababayan po natin. Ah, passport, driver license, yung uh, pandemic, ah, kahit uh, mahirap tayo, hirap tayo sa punto ay nangutang ito para magkaroon ng mga bakuna ah, at ayuda ang ating mga kababayan. So ganun talaga ang kanyang uh, pinangarap at uh, dahan-dahan uh, din itong uh, binabayaran ngayon ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Uh, Siyempre, alangan na si Pangulong uh, Digong pa ang magbabayad, eh, siya ngayon ang nakaupo sa pwesto, sa obligasyon niya na yan dahil kagustuhan niya at ang uh, utang na yan ay hindi naman kinuha ni Pangulong Digong at hindi ibinulsa dahil yan ay ibinigay sa ating mga Pilipino na kapos at hirap na hirap sa panahon ng pandemic. So yung Belt Belt Belt, isa pa yan mga kababayan po natin. Pag-upo niya pa lang ay bumanat agad, naganap agad ng mga investors para punduhan ang ilang proyekto ng ating gobyerno, lalo na itong pagpapaganda ng infrastructure, yung mga daan, yung mga tren na proyekto na ngayon ay uh, nakita po natin na ipinagpapatuloy ng administrasyon, pero nadidismaya lang po tayo dahil, dahil may ilang proyekto na dapat ay pupunduhan ng China ay hindi na itunuloy ng administrasyong Marcos, kagaya sa Mindanao Railway dahil sa isyu sa West Philippine Sea na mas lalo nilang pinainit, dapat pinalamig. Kaso ang problema mga kababayan po natin ay mas lalo pang pinainit. So ang China lalong uminit. Siyempre napakalaking bansa, alangan magpapatalo siya sa Pilipinas kung ang Pilipinas ay nagmamatigas. Kaya dapat idaan sa maayos na usapan at dialogo at hindi magpauto sa kagustuhan ng Amerika na gulo. So ayon nga kasi ay uh, Attorney Salvador Panelo, mga kababayan po natin, eh itong si Pangulong Digong kakaiba kasi ang kanyang naging performance uh, na kahit ano pa umano ang kanyang takbuhan sa gobyerno ay talagang mananalo at mananalo ito. Nakakadismaya lang po mga kababayan po natin, may ilang senador na nagtatrabaho ng maayos pero hindi nakapasok sa top twelve mga kababayan po natin. So baka sa susunod na survey o baka nanahimik lang ang taong bayan at sana makapasok, lalo na itong si uh, Senador Tolentino. So ayan, masipag magtrabaho yan na dapat talaga ay manalo din yan at makapasok sa top twelve o sa ayan, mga senador.
Hindi na tayo nagtataka dyan. Talagang mataas ang rating niya kahit anong takbuhan niya. Eh, pag yan ay tumakbo ng mayor sa Davao City, hands down. Pag tumakbo yung presidente, vice president sa twenty twenty-eight, panalo yan. Senatorial, number one. Siya nga pala, hindi ko ma... Anong number ni Senador Bong Go?
Paki-flash ulit.
Na ano siya? Number four ba siya? Mas din yun.
Uh, one, two, three, four.
Number four?
Yeah, number four, Senator Christopher Bong Go. Sinundan ni Senator Imee Marcos and then Senator Ronald uh, Bato de la Rosa. There's Senator Tito Sotto, Isko Man- uh, Moreno, Ping Lacson, Leni Robredo, Gibo Teodoro, and uh, Pia Cayetano. Sila yung top twelve from number one si P R R D. F P R R D.
Wala si wala si Francis Tolentino dyan sa top twelve. <clears throat>
Dito sa Publicus Asia, wala.
Ah, okay. <clears throat> Eh, sigurado na,
Samantala, yes, Attorney Sal.
sigurado na yan, R D. Kahit anong takbuhan niya, mananalo yan. Masyadong mata, malalim ang mga tin-, malalim masyado ang tinanim ng dating Presidente Duterte.
At, uh, yes. Iba
Yan nga ano mga kababayan po natin, ha? Malalim umano ang tinanim ng uh, tatak Duterte o administrasyon ni uh, Digong mga kababayan po natin na sadyang nagtatak sa ating mga Pilipino, lalo na yung kanyang kampanya laban sa illegal na droga na kahit ikaw ay isang O F W, uh, ay kumpiyansa ka na safety ang iyong pamilya dahil walang durugista, walang mga adik na nagkakalat-kalat sa kanto at kalsada at uh, laganap ang uh, police visibility. So ngayon mga kababayan po natin, hindi natin talaga, uh, mayroon din pero hindi natin nakikita unlike before na uh, napakaraming pulis na nagkalat sa kalsada na handang uh, mag-assist sa atin kung kinakailangan. So ano ito eh, tinatawag na security, ah, mga kababayan po natin, yung secured ang bawat pamilya po natin na kahit yung mga dayuhan, na kahit yung mga turista na pupunta sa ating bansa ay tiwala na walang mangyayari sa kanila. So ngayon, laganap na naman ang krimen at droga sa ating bansa. Ano pong inyong komento patungkol sa isyong ito, mga kababayan? Huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento. Maraming salamat.